Everyone! So, welcome po sa ating channel, Ate Sheryl Housewife. So, samahan niyo po ako magluto ng adobong manok. Simple adobong manok. So, ito lang yung mga ingredients niya. So, 1 kilo na manok. Meron po siyang bawang, maraming bawang para mas masarap. May sibuyas. Okay, so nilalagyan ko siya ng Magic Sarap. Okay, and then ng Knorr Cubes para lalo siyang malasa. So, pamintang durog. Okay, so mantika, okay, Datu Puting toyo at suka. Miha, okay, ito guys yung storage po. Napakaganda rin ng storage na to, plastic storage po or refrigerator storage po. Okay, so tamang kapal yung pinaka-plastic niya. So, ang mailalagay nyo dito is mga 1 kilo. Kagandahan din kasi dito, makikita nyo yung pinakalaman ng loob po niya. So, hindi na kayo mahirapan maghanap. So, ayan guys, kapag nag-golden brown na siya, so hinahango ko muna yung iba ha. Yan, hanguin ko yung muna ibang sibuyas at bawang. Ayan. So, meron pa rin siyang natira. Okay, so next natin yung manok. Kailangan ko lang siyang lumabas yung pinaka-natural niyang mantika. Ayan, so balikan na lang po natin kapag okay na. So, hindi ko muna siya nilalagyan ng water ha. Mamaya lalagyan ko. Lumabas na yung sarili niyang, okay, sabaw or katas. Ayan, halo-halo ko lang. Ayan guys, so lalagyan ko na siya ng mga sangkap. Okay, lagyan ko na siya ng, eto, toyo. Sa pagsusukat po, depende na lang po sa inyo ha. Wala tayong sukat-sukat. Tansya-tansya lang mga mi. Ayan. Kung medyo maalat, ay kung medyo matabang, so dagdagan lang. So, lagyan din natin ng Datu Puti na suka. Ganon din. Kung gaano karami yung toyo, ganon din karaming suka ang inilalagay ko. So, ayan siya. Lagyan ko siya guys ng, ayan ha, ng Knorr Cubes. Kasi mas malasa siya kapag may Knorr Cubes. So, ang nilalagay ko lang is kalahati lang ha, hindi buo. Kasi may Magic Sarap tayo nilalagay. Ayan. Hindi buo. Pamintang crack. So, crack po ang nilalagay ko. So, ayan siya. Dalawang pamintang tig-pipiso lang. So, nilalagyan ko rin yan ng water ha. So, konting tubig lang din ha. Ayan. Ayan, ganyan lang siya. Okay. So, ayan. Lagyan ko na rin ng Magic Sarap.
Ayan siya mga sisi ko. So, halu-haluin nyo lang. So, ang adobo naman ni, ano, madali naman talaga lutuin ang adobo. Ayan. Next, nailagay ko na lahat ang sangkap. So, next lang is, hayaan ko lang yung kumulo ng kumulo hanggat lumapot yung pinaka sabaw niya. Lang siya. Malapit na siya maluto ha. So, ilalagay ko na yung hiniwalay kong ano ha, sibuyas at bawang. Ayan, luto na ang ating adobo. So, ganyan siya. O, diba? Sarap niya. Mga misa, try nyo na ang aking adobo. Ganun lang ako magluto ng adobo. Okay. So, yan guys ha. Thank you so much po sa ating pag-watch. Ayan. So, yummy. So, kain na po tayo.